Guys, back to Nueva Ecija.
Yung kila nanay, asan yung pasalubong mo doon?
Ando sa loob ba? Yes. Vacation mode on. Yeah.
Mapti sa matay nilalagay itong sabo. Pag kinalabit.
So, we are here. Our house.
Tita, ilongganisa nila yun sa ilalim ah.
Oo. And hindi pa ako makapag-ready ng gamit sa loob kasi may gumagawa.
Ano Daniel? Ngayon ka lang lumitaw, Daniel.
Where is Aliyah?
Andun tita, sa kabila, ala ba doon?
Ewan ko. Daniel, tawagin mo si Aliyah. Asan siya?
Diyan, nakiki-online nga sa akin eh. Wait lang ka ako.
Ba't anong gamit niya?
Ha?
Mia, kunin mo to. Tatawagin ko.
Meow!
Ang arte!
Ay, meow, meow! Meow, meow! Meow! Natsura na mo may luha-luha pa. Napaka-arty. Meow, meow, oh! Siya! Meow, meow! Wow! Flower! Wow! Bye-bye!
Tawagin natin si Aliyah. Aliyah! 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 Asan? Sino mo kasamang gagala? Baka sumama sa palengke. Wala sila eh, no? Sigurado ka? Wala sa C R? Asa si Aliyah? Wala! Wala!
Punta na ng bayan.
Sumama ba na malengke?
Hindi!
Wala dyan.
Tatanong ko kanina kung magkano yung pagawaan sa ano ng bayan. Ewan ko doon, babae na yun.
Pagawaan lang.
Cellphone?
Saan nagpunta?
Hindi ko alam na wala eh. Wala ba dyan? Kaya anong ibang pupuntahan?
Hindi sa'yo!
Ayan na sila. Doon sa kabilang bahay.
Ah! Ice cream.
Ano sasabihin mo?
Thank you, tita. I love you so much.
Ano to?
Smart nine.
Sige. Buksan mo.
Tapos ano, laman isda.
Anong laman isda? Ah!
Wow!
<laughs>
Ay, nalaglag.
Yung nga, ano lang yan, yung, yung pag binuksan mo, may magba-vibrate.
Vibrate.
Mag-aano, kuryente. <laughs>
Ganda. Thank you. Ano yung nasa loob nito?
Pag, pag may line up, ano sabi tito mo? Pag may seventy-eight ka pababa, babawiin daw yan.
Seven. No! Gift nyo na lang to sa akin.
Dapat seventy-eight pataas daw.
Paano pag seventy-seven?
Babawiin. Baka lalong magbulakbol.
Hindi naman ako nagbubulakbol.
Hmm.
Hindi. Good.
Ano sasabihin mo sa tito mo?
Thank you. Thank you so much.
Tito Marvin, thank you.
Tito, thank you so much.
Skip mo yan, Matt. Tignan mo kung gumagana, hindi ko pa na-try charge. Hi guys, update sa house. Yan, nagawa na ng mga pinto. Yan, may pinto na lahat. And then, napalitadahan na. Napalitadahan na loob at labas. Yan, kanina lang yan ginawa. And then, yan. Nakabili na kami ng tiles. Bumili kami ng tiles kanina rin. Ayan, mga gagamitin dahil bukas, itatiles na yan.
Ay nagbaba. Mabaliw, maliwanag sa
Ayan, may pinto na.
Okay lang.
Ayusin pa yan guys. Lalagyan ko pa ng sticker yan. And yung C R ay madilim, wala pang ilaw. Ayan, may sticker na din. Lalagyan natin ng mirror dyan. So, hindi pa tayo makakapaglagay ng gamit kasi gagawin pa lang to bukas. Yeah. Guys, nautusan lang magsampay oh. Bagsak na naman yung dalawang balikat. Yung mga damit unahin mo, wag na yan. Anak, no. Bisa mo dyan magtutupi ka pa pagkatapos ay mga tupiin sa likod mo, ha. Tupiin mo lahat yan.
Tsura na to. Soli kita sa mama mo. <laughs> Ano siya? Ano magsampay, oh. Napaka-perfect na. Yes. Samot magluluto ka pa. Yes, Papa.
Sabi. Talaga po. One, two, three. Lucky. Pero na rin.
Ah! Hi guys! So, update sa aking pinapagawang bahay. Natapos na nga ang tiles sa lababo. Ayan, nailagay ko na ang mga gamit para kahit papano makapagluto na here. Bukas ay magpo-flooring and the next day, maglalagay ng vinyl tiles. Yan, nalagyan ko na rin ng sticker yung uh, pintuan ng C R. And as of now, wala pa rin ilaw dito kasi hindi pa nakapagpa-wiring. Yan. Yun lang. Ayan, nagdidikit pa ako. Kakadikit ko lang nun. And dito sa likod, nagtatambak naman. Ah, init dito. So, yan. Yun lang, guys. Ah! Flooring.
Okay guys, so waiting sa sopa. Dito ipupwesto. And nailagay ko na rin ang aking table bar and chair. Ayan. So ito na sa akin ang aking kitchen. So ang init-init ngayon guys, pero coffee is life kami. Yeah. So ayan. Ayan.
Ay, nakaupo lang naman, gumagano'n-ganon lang naman ako.
Okay na to.
Okay na to. Hi! Hi!
Sama ka doon kay ate.
Pangalawa ba? Tara. Sa kanto.
Okay, kakabit yung bentana guys. Sliding window.
Dito. Hmm. Baliktad yata ako dito.
Baba! Pin! Ah, walang load. Oh, bakit walang load? Ma, bakit walang load? Ma, walang load. Bakit? Oh, walang load.
Guys. Ayan.
Napalayas ng big babayad ng rent.
Hindi kasi sila nagbabayad ng rent kaya pinaalis ko na. <laughs> Eto, hindi nagbabayad ng rent kaya pinaalis ko na yan. <laughs> Ayan, tatanggalin na yung bubong. So, ito ang...
Ay, tapon ng lahat.
Okay.
Konting kembot na lang, mama.
Pwede na ako dito. Sarado mo ako to.
Gago ka ba?
<laughs> Hindi na, try na ginawa. <laughs>
This is the not final. Malapit nang matapos. Gigiliran na lang yan. Yan. So, si Papa Marbs ay naglilinis-linis na sa loob ng mga alikabok. Yan. Maganda na ang ating bubong. Yan na. Maganda na yung bubong natin, guys. Yan na. Pati sa labas, maganda na yung bubong. Wala na yung mga kahoy.
Baka di pa ako ma-flex dyan.
And then dito na, maglalagay pa sila ng rope bed, higaan ng mga bata. Tapos, sa ilalim yung sopa, yung sopa na ano, dito na lang kami sa baba matutulog. <laughs>
Na.
Ayan. Malapit na ang katapusan. That's all. Maluwang na siya tignan. House update, guys. So, meron na tayong gate. Ayan yung pintor natin. Ayan. So, magulo pa. Dahil hindi pa tapos. Spot pa lang yung gate natin. Ayan. So, ayan ang mga gamit ng gumagawa. And ito ang ating loob ng bahay. Ayan. Magulo pa kasi may mga gumagawa pa rito, guys. Ayan. Ay, ibang gamit namin nandito na. Ayan ang aking lababo. Ayan. So, dito pala ako natulog kanina kaya may latag dyan. Pinta na tayo dito. Ayan. And then, Naglaba ako kanina. Ito naman ang ating C R. <coughs> Ahem, excuse me. So, ayan. Ayan ang ating C R. Um, and then, paglabas ng C R, ito ang ating loaf bed. So, nakaharang yung washing kasi umaakyat si Sia. Tulak natin. Ayan. Ayan ang ating loaf bed. Ayan. Turn off the lights. Okay. Ayan, lagayan ng something. So, yun guys. Konti na lang. Konti na lang.
Mag
Ayan. So, yung iba siguro pagpipintura. Sa susunod na balik na lang namin kasi uuwi na kami sa Valenzuela dahil magpapasokan na. Kaya, hinihintay lang namin matapos tong gate muna.
Hindi magpapasok ka, mag-cellphone. Ah, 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 ah.